Kahulugan ng puting ahas sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang puting ahas na kumakatawan sa iyong kaluluwa na sinusubukang magbigay ng mensahe sa iyo. Ito ay isang mensahe o babala tungkol sa isang bagay na dapat mong malaman. Kung nakakita ka ng isang puting ahas na naglalakad, ikaw ay nasa isang kapanapanabik na lugar upang malutas ito. Ang puting ahas ay may espesyal na kahulugan bilang simbolo sa mga panaginip. Ano ang ibig sabihin ng mga ahas na ito? Ang kulay na puti ay karaniwang sumisimbolo sa kadalisayan at, kuwal- at kawalang kasalanan. Ang puting ahas ay tumatawag sa iyo na tahakin ang isang mas mabuting landas. Hinihikayat ka ng espiritual na mensaheng ito na suriin ang iyong mga aksyon at huwag pansinin ang mga impluwensyang pumipigil sa iyo. Ang panaginip tungkol sa mga puting ahas ay nagdudulot ng maraming katanungan at kaisipan. Ang mga puting ahas ay maaaring makakuha ng maraming magagandang aspeto dahil ang puti ay isang purong kulay na malapit na nauugnay sa kadalisayan at iba pang magagandang vibrations. Gayunpaman, ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga puting ahas ay nakasalalay sa kung ano ang iyong nakikita at kung ano ang iyong nararamdaman sa panaginip. Sa kabilang banda, ang mga ahas ay mapanganib na mga mandaragit. Kailangan mo rin mag-ingat dahil ang larawang ito ay may dalang mensahe ng pag-iingat. Ang mapanganib na mandaragit na ito ay maaaring umatake anumang oras kung ikaw ay pabaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puting ahas. Tulad ng alam mo, ang puti ay sumisimbolo ng kapayapaan. Sa kabilang banda, ang mga ahas ay kumakatawan sa mga masasamang puwersa tulad ng panlilinlang. Kaya ang panaginip na makakita ng puting ahas ay nangangahulugan na ang masasamang hukbo ay nakakaapekto sa iyong kaluluwa. Sa simpleng salita, may nagsisikap na guluhin ang iyong kapayapaan. Maaari itong maging iyong kaibigan o kaaway. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na dapat kang maging maingat sa isang taong mag-uudyok sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng puting ahas. Ang kahulugan ng panaginip na nakagat ng isang puting ahas ay nangangahulugan na ikaw ay gumagawa ng mali sa moral. Ang isang kagat ng ahas sa isang panaginip ay maaaring magising sa takot. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong saloobin bago mangyari ang isang bagay na wala sa iyong kontrol. Samantala, ang panaginip na makagat ng puting ahas ay nangangahulugan din na nakikipagrelasyon ka sa isang malapit na kaibigan.
Sa kabilang banda, kung may nakita kang nakagat ng puting ahas, nagpapakita ito na may magtatraidor sa iyo. Kaya kung nanaginip ka ng isang puting ahas na nakagat ng isang tao, agad na tukuyin ang pinagmulan ng pangit na kapangyarihan o ang pekeng tao na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng puting ahas. Ang pagkakaroon ng isang higanteng puting ahas sa iyong panaginip ay may malalim na kahulugan na hindi kasing simple ng tila. Kung nakita mo lang ito, huwag mag-alala tungkol sa panaginip na ito. Tinutulak ka ng higanteng puting ahas tungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ang itsura ng isang higanteng puting ahas ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng isang paglalakbay upang matuklasan ang iyong pagkakakilanlan. Ang panaginip na ito ay isang simbolo ng pagtagumpayan ng takot sa isang pagbabago. Ang puting ahas ang iyong gabay na espiritu. Hinihikayat ka nitong simulan ng landas tungo sa personal na kaliwanagan. Samantala, kung nakakaramdam ka ng takot o tumakbo mula sa isang higanteng puting ahas, ito ay senyales na ikaw ay nakakaranas ng depresyon at kalungkutan. Ang masamang damdaming ito ay maaaring magkaroon ng napakalaking sukat at magdulot ng kalituhan sa iyong buhay. Huwag hayaan magkaroon ng puwang ang masasamang bagay sa iyong pang-araw-araw na buhay. Subukan mong makasama ang mga taong tama para sa iyo. Huwag masyadong magreklamo sa maliliit na problema sa buhay. Ang bawat sandali ay isang karanasan sa pag-aaral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na puting ahas. Ang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa isang maliit na puting ahas ay sumisimbolo sa isang problema na iyong minamaliit. Ang problemang ito ay maaaring maging isang malaking problema kung dahan-dahan kang kumilos upang malutas ito. Ang ilang maliliit na isyu ay maaaring lumitaw bilang maliliit na puting ahas sa iyong pagtulog. Ang maliliit na puting ahas ay kumakatawan sa iba't ibang maliliit, tiwaling problema na nakakaapekto sa kapayapaan. Ang panaginip na ito ay isang senyales na ang maliit na kapangyarihang ito ay maaaring makabuluhang makakaapekto sa iyo. Samantalang kung makikita mo na ang maliit na puting ahas ay galit at sinusubukang salakayin ka, ito ay nagpapahiwatig ng isang reaksyon sa kawalan ng katarungan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na manindigan para sa kung ano ang iyong pinaniniwalaan at labanan ang anumang maling gawain na maaari mong makaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting ahas na humahabol sa iyo. Ang panaginip ng isang puting ahas na humahabol sa iyo ay maaaring maging isang nakakatakot na karanasan. Ang simbolismo sa likod ng panaginip na ito ay parehong kapanapanabik at misteryoso. Kung hinahabol ka ng isang puting ahas sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa gitna ng mga makabuluhang pagbabago. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong takot o pagkabalisa. Ang isang puting ahas na humahabol sa iyo ay sumisimbolo din ng isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puti at itim na ahas. Ang kulay na itim ay sumisimbolo sa kadiliman, habang ang mga panaginip ng mga puting ahas ay nagpapahiwatig ng mga pangunahing pagbabago na nagaganap. Ang mga puting ahas ay patuloy na sumasagisag sa kadalisayan at mga bagong simula. Ang kombinasyon ng dalawang ahas na ito ay sumisimbolo sa oras ng balanse. Ang lahat ng mabuti at masamang pangyayari ay bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puti at dilaw na ahas. Huwag kang mag-alala kung meron kang ganitong panaginip. Hindi mo kailangan masyadong mag-alala kung ano ang ibig sabihin ng panaginip na makakita ng puti at dilaw na ahas. Ang simbolo na ito ay kadalasang nagdudulot ng magagandang tanda. Mayroong ilang pagkalito kapag nanaginip ng mga ahas sa dalawang kulay, puti at dilaw. Ito ay katulad ng sa panaginip ng mga guhit na ahas. Ang panaginip ng puti at dilaw na ahas ay nangangahulugan ng maraming pagkakataon at darating ang magagandang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na puting ahas. Ang kahulugan ng panaginip ng isang patay na puting ahas o isang panaginip ng pagpatay sa isang puting ahas ay isang tanda ng darating na kayamanan at kalusugan. Ito ay isang senyales ng iyong kalagayan sa ekonomiya ay lalong bumuti. Ibig sabihin, lalago ang negosyo mo, tataas ka o kaya naman ay suswertihin ka pa at magkakaroon ng pagkakataong manalo sa loto. Ang panaginip ng isang patay na puting ahas ay hindi ang iyong pang-araw-araw na paningin. Ngunit huwag matakot, ang kakaibang pangitain na ito ay may mahusay na simbolismo. Ang isang patay na ahas ay nagdudulot ng mga pagbabago na naghihikayat sa iyo na pag-isipan ang mga konteksto na hindi na nagsisilbi sa iyo. Samantalahin ang pagkakataong ito upang iwanan ang mga dating gawi at kumuha ng bagong pananaw.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puting ahas sa tubig. Ang tubig ay sumisimbolo sa kapayapaan at ang mga puting ahas ay nagpapahiwatig ng mga kaisipang humahadlang sa iyong order. Ang mga puting ahas sa tubig ay isang hudyat upang kumilos, upang maalis ang pesimismo, lumayo sa mga taong sumisipsip ng iyong magandang enerhiya. Bilang karagdagan, ang panaginip ng mga puting ahas sa tubig ay nagpapahiwatig na tinatanggap mo ang isang bagong simula. Hinihikayat ka nitong manatiling bukas ang isipan at receptive upang magdala ng kaliwanagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng magandang puting ahas. Sa pagsusuri ng panaginip, ang isang puting ahas ay sumisimbolo sa kadalisayan at muling pagsilang. Ang natural na kulay nito ay nangangahulugan ng paglilinis, kapwa pisikal at espiritual. Kaya ang pagkilala sa isang magandang puting ahas ay maaaring mangahulugan ng paglilinis ng iyong sarili, pagtatapon ng mga lumang gawi at pagkakaroon ng bagong simula sa buhay. Ang pagkakaroon ng isang puting ahas sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig din ng isang nakatagong kahulugan. Ang mga ahas ay kilala sa kanilang karunungan at intuisyon. Ang isang puting ahas ay naglalaman ng mga katangiang ito sa dalisay na anyo. Sa makatuwid, ang pagkakita sa mistikal na nilalang na ito sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng espiritual na paggising. Ito ay nagpapaalala sa iyo na magtiwala sa iyong instinct at umasa sa iyong panloob na karunungan upang harapin ang mga hamon ng buhay.